Foreman daw bay, nasawi sa gumuhong riprap sa Liliw, Laguna.
Ha?
Ang uh, lumapit po ang pamilya sa amin at nagtatanong paano raw sila ngayon at uh, tila hindi sila pinapansin ng kontraktor. Oh. Narito po ang aming report.
Ito ang riprap na siyang protection wall sa kanal ng irigasyon sa Barangay Kalumpang, Liliw, Laguna. Noong nakaraang buwan, gumuho ito dahilan para masawi ang foreman na si Tatay Eddie de la Cueva. Siya ay nadaganan at natabunan ng mga bato at lupang gumuho galing sa riprap.
Nandoon po yung asawa nyo na tabunan. Di, nag-ano na kami, nagpanik na kami. Yung mga tao doon, hindi po sila nakilos at kundi po may sumigaw na ano, hindi pa ba kayo kikilos? Nakita namin ang lalaking tipak ng sumyento, yung karsada na tumabo sa asawa ko. Di na ho kayo nila sabi. Ayun, nakataob, nakataob yung si Maedi, nakataob. Nakataob nga po siya, naka ano, wala na pong buhay.
Ayon kay Marilu, asawa ng namatay, inabot ng isang oras bago makuha ang katawan ng asawa na natabunan ng mga lupa at bato. Agad naman itong isinugod sa pinakamalapit na ospital, ngunit dineklara din itong dead on arrival, kaya ganun na lamang ang hinagpis at panghinayang ng pamilya sa nawalang ama dahil si Tatay Eddie ang tanging inaasahan at bumubuhay sa pamilya. Bukod pa dyan, may mga apo din itong pinagpapaaral. Hindi naman nagpabaya sa una pa lang ang construction company na pinagtatrabahuan ng biktima. Sinagot naman ang gasto sa lamay at pagpapalibing. Ngunit ang tanong ng pamilya, pagkatapos ba ng libing, ano ang maging kapalit sa nasawing buhay ng kanilang padre de pamilya? Kaya naman lumapit ang pamilya sa Punto Asintado Reload upang magpasaklolo kung meron ba silang makukuha bilang kabayaran sa buhay ng kanilang mahal na si Tatay Eddie.
Sana naman yung ipinangako niya ay ito pa rin niya. Kasi wala rin naman kami pagkukunan. Kasi siya lang naman talaga bumubuhay sa amin.
Agad na sinadya ng Punto Asintado Reload Team ang tanggapan ng N I A Laguna Rizal Irrigation Management Office sa Pila, Laguna upang idulog ang hinaing ng pamilya.
Pinatawag po namin yung kontraktor na dalawa at inalam po namin kung ano po talaga yung nangyari at ano po yung maitulong ng kontraktor doon sa doon sa ating na na, na, na na tao na namatay at saka yung na-accident, na dadala po sa ospital.
Nagbigay din ng konting tulong pinansyal ang tanggapan ng N I A sa pamilya ng nasawi. Nangangako din ang N I A Laguna Rizal Irrigation Management Office na titiyaking makakatanggap ng tulong pinansyal ang pamilya mula sa kontraktor ng proyekto. Sinadya din ng aming team ang project engineer ng Arcel General Contractor at General Merchandise ang kontratista ng naturang proyektong gumuho. At nangako naman siyang magbibigay ng perang panimula ng pamilyang naiwan ni Tatay Eddie.
Nag-usap kami. Antimano ang offer ko, sabi ko, ang kaya ko lang dyan, one fifty. Kasi ang nagastos natin sa paglilibing niyan eh, almost one fifty na rin.
Ngayong araw nakatakdang ibigay ng kontraktor ang balanse sa one hundred fifty thousand pesos. Ito ang naipangakong halaga na pinansyal na tulong sa pamilya ng naulila ng namatay.
Ay ongoing ha, as we speak ang pagbibigay ng karagdagang tulong ng kontraktor sa pamilya ng nasawi na foreman na nagkakahalaga ng three hundred fifty thousand. Ay, salamat lang at dapat lang.
Hmm. Hmm.
To follow naman daw ang one hundred fifty thousand na ibibigay din ng kontraktor. Dapat lamang, pero hindi sapat.
Tama lang, tama lang.
Hindi sapat. Buhay po na wala dyan.
Kulang pa yan. Dagdagan nyo ah.
Buhay pa na wala dyan.